Baysok, isauli mo yung washing!
Ano ka ba, be?
Mm.
Aray! Ano ba ginawa mo?
Gago!
Para
Tapos maglaba, nakapagod, nakapagmerienda nga. Kasi Rodel, kanina pa tutulog eh. Hindi man lang ako tinulungan maglaba. Napakadaming labahin. Eh, tama na nga ito. Itong ulam ay makapagmerienda. Ano ba itong mga ulam dito? <clears throat> Kanina pa ako dyan kay Rodel nagpapatulong. Kay Baysok, hindi man lang tumulong sa paglaba. Ay, pa uli ko pala yung washing. Magising na to si Baysok. Papasauli ko yung washing. Baysok! Baysok! Ano ko? Baysok, isauli mo yung washing! Ay naman to. Baysok! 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 Uy, isauli mo yung washing! At kakatap...
Mm.
Gagamitin yun na Ate Nelsie.
Mm.
Ay naman. Isauli mo na yun! Ay, ako'y tapos na maglaba. Ako'y kakain lang muna at ako'y nagugutom. Kakainis to si Baysok. Ginigising, ayaw gumising. Nang sasauli na yung washing eh. Baysok! Hindi talaga ito matitinag dyan. Wala namang ginagawa. Mamaya ka sa akin. Uy, pagod na pagod sa paglalaba tapos... Sok! Ay naman tong taong ito. Ano ko nga yung washing baka. Naman sa nga. Kita mo ngayon. Hindi ka gigis. Baysok! Ay naman tong tao. Baysok! Ikaw kanina ka pa ginigising ha? Ikaw, hindi ka gigising. Mm, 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 mm.
Aray ko! Ano ka ba, be? Aray!
Kanina ka pa gigising eh!
Ano ka ba? Ano ba ginawa mo? Kasi para ka buwang eh.
Eh, ginigising ayaw mo magising.
Ah, taong to talaga. Ano ka ba?
Eh, kanina ka pa ginigising, ayaw mo gumising.
Ay, bakit ba?
Sabi ko, isauli mo yung washing.
Hindi naman tao to ay. Ikaw, tawa ka pa dyan. Para tong abnormal tong tao na to ay.
Kanina ka pa ginigising eh.
Ay, ba't napipitik ka?
Masakit. Ba't masakit ba?
Masakit. Ikaw ang pitikan ko niyan.
Napaka tao na to.
Kanina ka pa ginigising.
Ewan ko sa'yo.
Sabi kong isauli mo na yung washing.
Ba't hindi ka makantay?
O at ba't ayaw mo gumising?
Eh, siyempre natutulog pa yung tao eh.
O edi pitikin ko para magising.
Para tong... Pain kita dyan eh.
<laughs>
Tawa-tawa ka pa.
Bakit? <laughs>